Good morning mga idol at welcome back na rin sa ating bagong video mga idol. Yan, meron tayong bagong project mga idol. Magsusukat tayo dito sa Palmera one mga idol. Baklas kabit yung susukatan natin dito mga idol. Yan, napakainit ng panahon mga idol. Kaya alaga lang talaga, alaga. Inom lagi ng tubig mga idol. Sa part nga na to mga idol ay nandito tayo sa pangalawang site na ating susukatan mga idol. Dito lang to sa Karangalan mga idol, sa Gate three, Cainta Rizal mga idol. Ah, yung building na to mga idol ay selective agency mga idol. Ayan, may-ari nito mga idol ay yung amo ng boss ko mga idol. Legit customer niya talaga mga idol. Meron kasing nagbabash sa boss natin mga idol na nagsusukat pa lang daw kami at hindi sigurado na makukuha mga idol. Hindi nila alam na talagang kami ang gumagawa ng bahay ni ma'am. Lahat ng building niya, tapos yung mga bahay na ginagawa nila, pati sa anak nila, kami nagbububong mga idol. Yan, four agwas na mga idol. Yan, sukat na tayo mga idol. Grabe ang init. seven floor to mga idol. Sa gilid lang to ng ano, gilid ng highway. Ito yung isa sa mahirap mga idol dahil yung pag-akyat ng yero sobrang taas. Yan, kita nyo naman yung view mga idol. Napakataas talaga. Okay, hanggang dito lang muna yung video natin mga idol. Hanggang sa susunod ulit nating video. Maraming salamat sa panonood mga idol.